Kinilala ng Sultan Mastura L G U ang mga guro sa bayan sa pagdiriwang ng National Teachers Month. Animnapu't dalawang volunteer teachers ang tumanggap din ng tatlong buwan na honorarium mula sa Local School Board Fund. Ang Partners in Peace and Progress story mula kay Jen Garcia.
Isang makahulugan na pagdiriwang ng Municipal Teachers Day ang handog ng Sultan Mastura L G U. Pinangunahan ito ni Sultan Mastura Mayor Dato Armando Mastura Alhaj kasama ang kanyang maybahay na si Bay Ronda Mastura. Dumalo rin sa nasabing selebrasyon ng Schools Division Superintendent ng Maguindanao del Norte kasama ang iba pang opisyal ng M B H D E. Bilang pagpapakita ng suporta, dumalo rin ang mga kasapi ng Sangguniang Bayan. Sa ilalim ng pamumuno ni Mayor Mastura, iginawad ang tatlong buwang honorarium sa animnapu't dalawang volunteer teachers ng Sultan Mastura mula buwan ng Hulyo hanggang Setyembre. Ito ay mula sa Local School Board Fund. Bukod dito, binigyan din ng parangal at sertipiko ang mga guro na nakapagsilbi ng dalawampung taong pataas bilang pagkilala sa kanilang malasakit at walang sawang serbisyo sa larangan ng edukasyon. Lubos namang ipinahayag ng mga guro ang kanilang pasasalamat sa pagkilalang kanilang natanggap. Sa pagtatapos ng programa, muling ipinaabot ni Mayor Mastura ang kanyang mataas na pagpapahalaga sa sektor ng edukasyon at tiniyak ang patuloy na suporta ng lokal na pamahalaan. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.